Morning mga kasari, welcome back to my YouTube channel once again, Jennybet Mix T V, ang tinderong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So kumusta kayong lahat mga kapwa kong kasari, and uh, quick update lang no sa ating maliit na tindahan. So kung kukumustahin nyo naman ay mabuti naman mga kasari, kahit papano tayo ay nakapag-rolling naman everyday. <laughs> Sa pasensya na bihira na lang nakapag-upload ng ating uh, sari-sari store. So <laughs> may iba tayong pinagkaabalahan mga kasari, no. So kung napapansin nyo, puro short videos yung aking na-upload sa aking Y T. So pasensya na kayo at sa mga hindi ko pa nabalikan mga kasari. So ganun pa rin naman yung ating status dito. Okay naman kahit papano, and thanks God dahil uh, patuloy na lumalaban. <laughs> Patuloy na lumalaban. Uh, <laughs> di ba? Yan lang naman mga kasari. So, kumusta inyong mga sari-sari store dyan? So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin at napapanood yung aking video, uh, huwag mo kalimutan, kung nagustuhan mo yung ating video, huwag mo kalimutan i-like and subscribe. Uh, then click the notification bell para updated sa lahat ng ating mga video sa tuwing tayo ay nagaganahang mag-upload sa ating sari, uh, sa ating channel mga kasari. So, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. So, okay pa naman kahit papaano. So, dalawang klase lang yung aking bigas at konti na lang yung isa. So, ganda doon at saka ano lang yan, uh, ivory. So, pasilip doon sa labas, may nag-ihaw-ihaw. Ayan, may mga may customer tayo sa labas mga kasari sa ating ihaw-ihaw. Ayan, di ba? So, ayan, maraming salamat sa inyong lahat sa pag uh, watching sa aking uh, video. So, yun lang. Happy selling and happy weekend mga kasari. Happy uh, Saturday. So, happy weekend sa lahat. And uh, more sales sa ating lahat. And uh, may God bless us all. So, bye-bye. And once again, Jennybet Mix T V, ang tinderong vlogger-vlogera ng Mandaue City.
Ah, tanga orange. Tanga orange ya. Naam na siya.
Day ang nay kag sawsawan.
Tanga Orange.
Kuan lang siya siya. Oh, six seven na oh.
Tanga Orange.
Orange ya.
Osara day?
Usa lang yan.
Dos.
Dayon sixty-seven na tisa tanan. Ya, sixty-seven daw to tanan te.
six seven og twenty-two, six nine, eighty-nine.
Unsa na? Juice.
eighty-nine, ninety, one hundred.
Unsa man ni? Say color.
Daday.
Ang mga igsuka day an.
Ayaw lang te.
Salamat, day. So, ayun mga kasari, no? Maraming salamat sa inyong lahat. And uh, may God bless us all. Bye-bye. Until my next vlog.